Bawal yung mga ganun. Bawal na gamot.
Mga kaibigan na, huwag niyong kakalimutan, pindutin yung aking bill dyan. Good morning mga kaibigan. Mga padi-madi. Saan man kayo sulok ng mundo, sana lagi kayong mag-iingat. Sa madapa, may saging kaming dala.
Tuloy mo yan. Bahala ka sa buhay.
Galing ano.
Beyahe na naman tayo.
Galing ibang bansa.
<laughs>
Negro.
Tapos ito, mga pagkain natin to. Oh. Oh, oh. Tapos ito pa. Ito. Oh, oh. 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 Kakain na naman tayo mamaya, kakain.
Kain na naman.
Yung aking kasamang isa, nandoon. Kumukuha ng vitamins kasi wala daw vitamins. Ito hindi na kailangan ng vitamins yan.
Vitamins.
Puro na vitamins yan eh.
Vitamins.
<laughs>
Diba? Ano yung ano natin? Pakuha namin sa ano? Sa Gatis. Yan, napakabango.
Yan ang mga ano namin ngayon. Mamaya mga kaibigan,
Ganap tayo ng ganap ngayong araw.
ganap tayo ng magaganap ngayong araw.
Maaganapan ngayon.
Hindi muna tayo ngayon magbablog ng tungkol sa pagbababa. Sa biyahe muna tayo. Angkop naman yun sa aking content eh.
Ano ngayon?
Sa biyahe, pagbababa, akin yan. Vlog ko yan.
A day for a life.
Para sa akin yan. Saka huwag niyo kalimutan mga kaibigan yung ano ko ah. Yung aking notification bell nandyan lang naman sa baba.
Ito, ito yun.
Oh. Oh. Oh.
Ayan na, ayan na, ayan natin. Bossing, bossing, shout out.
Vitamins, vitamins.
Shout out. Ayan na, kumuha siya ng vitamins.
Yung mga vitamins namin. Yung sa mga yung pinagbabawal na gamot.
<laughs> Ay, bawal yun. Ay, puta. Bawal yung mga ganun. Bawal na gamot.
Mga kaibigan na, huwag niyong kakalimutan, pindutin yung aking bill dyan.
<laughs>
Paki-like na rin. Para ganahan naman ako. Hindi naman na. Hindi ako ginaganahan eh. Parang gusto ko nang tumigil.
Wag!
Parang gusto ko nang tumigil sa pagkain ng bawal. <laughs> Namamaga yung pako eh. Mamaga pa ako.
Mas mahirap pag walang paa.
Marami sa palengke tsaka sa <laughs> palengke tsaka sa ano.
<laughs> Paa ng manok, palit mo. <laughs>
Saan ba yun? Sa mga mall. Mga pata. Panang manok. Panang baka.
Mas maganda yung panang baka.
Oo. Yun. Yan. Ayan daanan namin dito mga kaibigan. Kunting pagkakamali mga kaibigan, yung daan na to. Kapag kargado ka, bubuwal ang sasakyan mo. Pagkain kay palaw-kulukos pagmamarihaw. <laughs>
<laughs> Ay, nasa Batangas area tayo.
Ay kami dito sa Cavite, eh, ganun talaga.
<laughs>
Malapit na sa Batangas.
Ay,
Ay pagkatapos ng trabaho eh, sweldo, eh, barik na.
<laughs>
<laughs>
Oh.
Pagbigyan natin yung mga kaibigan kay may motor.
Ano ba to? Ano motor na yan? Ano na dyan?
Yan ang mga professional driver. Kailangan pagpaparada ka sa kalsada. <laughs> Di ba mga kaibigan? Paktay. Tabi yung Coca-Cola, eh, naitabi namin yun. Yung sa amin, naitabi. Yung sa'yo, hindi tinatabi.
okay.
Wawawangwang na yan.
Kaya na, magicin mo na.
Ano si ate?
Mamajigin natin to. Para bumukas.
Ano si ate? Ang liit ng butas eh.
Magbukas ka. Yeah.
Tawa si...
<laughs> Tawa yung gwardiya. Magbukas ka. <laughs> Kita-kita sa ano. Naka-play on. <laughs>
<laughs> Medyo ako rin.
Traffic C5. Traffic ba o mabagal lang?
Bago lang.
Matraffic na C5.
Ah, malapit na tayo sa ating dideliveran, mga kaibigan. Mabubuksan uli natin yan. Bumukas ka! Yan.
Wala. Tulog yung magmamag.